Bunot ay! Bunutin mo! Uy!
Laki ah!
Hala!
Yan oh. Wow! Wow! Ah!
Hi mga kabards! Panibagong araw at uh, panibagong vlog na naman kami ni Papa. So, ngayon po, uh, kita niyo naman po, hapon na magmemerienda po kami ni Papa. So, ito po yung kukuhanin namin.
Umaga pa lang.
Ha?
<laughs>
Tanghali na po ah!
Tanghali ba? Ano kukunin natin?
Ayan po kukuhanin natin.
Anong tawag dyan?
Kamate!
Kasaba.
Kasaba!
Hmm, kasaba.
Sabi, sabi,
Kamuting kahoy. Yo, what's up? Mga kaboards! Yan, ah... Uh, titingnan natin kung yung may laman na ba yung ano natin dito. Kamuting kahoy. Yan, matagal-tagal na nating natanim to. So, masarap kumain ng kamuting kahoy ngayon mga boards. Lalo na dahil tanghaling ano, ah, maghapon na.
hal, hala pa, tingnan mo yung
So, merienda time na. Kukuha kami ng ano ni Piang dito. Kamuting kahoy. Ito yung kamuting kahoy namin. Mm. Marami yan. Oh, ang aming munting kamunting kahoy. <laughs> May ano to mga boards eh. Wala lang dito. Yung mga grasshopper na malalaki. Dito nag ano yun, pupugad yun eh sa mga ano sa talbos nila. Kaso lang wala. Ito nagugulay ito mga boards, diba? Yung talbos ng kamuting kahoy. Dito tayo.
yung iba pa na, ano,
Hmm? Titingin tayo kung saan yung may laman. Dito ka na. Dito ka sa akin. Uh. Oh, dyan lang kayo mga boards ha. Tingnan natin kung ano yung may laman ha.
tingnan mo po ina ko.
Uh. Oh. Oh.
Hala!
Oh. May guna kaming dala.
Ito.
Ah, maliit.
Hala!
Bawal yan. Kita eh. Yung ano mo.
Ayan. Ano ba po yan? Ano po yan pa?
Yun. Laman. Ito.
Hala. Hala. Ayan na. Ayan na.
Ito na. Totoo na to. Totoong laman na siya mga kaboards.
Wow! Wow!
Yan. Dilaw pala to. Ayan oh. Kulay dilaw. Yung aming kamuting kahoy ni Piang. Maluluto kami ng balanghoy ngayon.
Pa, kanino? Pa, kanino ito tinanim?
Ha?
Kanino po itong tinanim?
Sa akin.
Nung bata.
Tinanim ko siya nung matanda na ako.
Kailan?
<laughs> Uy. Ay, maliliit pa man anak.
Kailan ba po? Wala. Wala, no?
Uy. Yun.
Wala.
Ayun oh. Ayun. Oh, diba? Liliit pa nga. <laughs> Liliit pa lang pala yung laman mga birds. Yan oh. Ayun pa. Meron pa. Hindi pala siya ano. Sayang naman. Ah, ito.
Pa, kanino itong tinanim dito? Oh?
Saan?
Dito. Itong maliliit pa.
Sa kanila yan.
Pa, kanino po yung tinanim?
Hmm?
Maliliit.
Ito mga birds. Si Amber oh.
Ay, ay, ay.
Gagmay mag-unot.
Mister? Mister?
Pistol ka.
Cellphone dito. Gawin naman mi.
Ah, ito malaki.
Ay, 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 ay.
<laughs> Kunin mo yung GoPro nak.
Ha?
Kunin mo yung GoPro, may malaki dito.
Wait. Wait, mga kaboards.
Oo. Dalawa.
Huwag mo ito dito. Yan.
Ito laki oh. Wow. Alala.
Ala, naputol.
Sayang naman oh.
Putol?
Mm. Yun.
Hmm. Ala, ang taas.
Taas niya. Uh, hanggang dito.
Ala. Ala.
Oh.
Ala.
Diba? Laki mga boards. Yan ating sasaingin ngayon.
One.
Meron pa. Wow! Ang laki!
Bato!
Ay, awa mo. <laughs> Bato ba yan?
Amote.
Ito pa isa oh.
Wala. Kamoteng kahoy.
Oh, dami.
Dalawa. Naging tatlo.
Ganun tutukan mo. Hmm.
At hanap ka mo.
Kaon ka ni Ber? Ah, dili no? <laughs> Ayan na. Wow.
Awan.
Wow. Lalaki na pala.
Yan to.
Loh.
La, naputol.
Tumba na siya.
Hindi na to mababalik?
Hmm.
Hindi na to mababalik?
Babalik yan. Alis, alis.
Huh, ala pa, oh, ito.
Mm-mm.
Naging ganyan. <laughs> Ala pa, matutumba na to.
Wala na. Kuhanin na natin lahat ng laman. Bunutin lang natin to. Tatanim natin ulit to. Ito, may laman pa dito. Mm.
Ala, ala, ang laki!
<laughs> Okay.
Ang laki nung isa.
Ayusin yung video natin. <clears throat>
Ang laki nung isa.
Ay.
Ala.
Tanim lang natin ulit yan.
Ala. Apat na malaki pa.
Mm. Ito kaya, meron kaya ito?
Ito. Ay. Ala.
Ito isa. Bunutin natin to. Doon ka, nok. Atas konti doon, nok.
Ala!
Pwede na to.
Ala! Yung isa lang malaki.
May malalaking laman na pala siya mga birds. Ayan oh. Wow. Wow.
Wow.
Wow.
Wow.
Wow.
Pwede ba yan, ma? Ay pa?
Mm. Pwede na yan.
Ala.
Marami na yan.
Ang rami.
Hanapin natin yung isa na naiwan. Ayun. Yung naiwan. No. Mm. Okay. O, di ba? Okay. Nakakakuha kami ng ganito karaming kamuting kahoy sa dalawang puno. Yan. So ito yung aming lulutuin ngayon ni Piang.
Eh.
So binunot na namin para itanim natin ulit yung panibagong iba, ano, panibagong punla nila. Ayun oh. Mga birds, eto na yung kamuting kahoy natin. Aming nakuha doon. Doon na. Lagay natin dyan para mahugasan natin. Okay, oh. <laughs> Ew.
Daming malalaki.
Sariwang sariwa.
Daming malalaki.
Masyaw. Oh.
Ayan yung pinakamalaki pa, no?
<laughs>
Malaki pa dito.
Ay nga, laki mo sa braso mo, no? Tutukan mo kamera. Oh, malaki pa sa braso ni Piyang. Masarap na merienda namin sa probinsya. Ang kasaba. Kasaba ba? Kasaba. Hugasan lang natin, balatan natin. Mga birds! Balatan natin yung ating kamuting kahoy. Maganda yung kamuting kahoy natin, mga birds, dahil di siya yung kahuyin ba. Di tulad dun sa nabili natin sa taas. Nakahuyin. Ito hindi. Masyaw kasi. Yan oh. Wow. Lagay natin dyan. Ito. Ah. Ah. <gasps> Sarap. Yeah.
Kailangan mo ko.
Oh. Wow. Sarap.
Mga kaboards, ito na yung ating kamuting kahoy oh. Yan oh, napakakinis. Oh, di ba? Salang na natin para mapakinabangan na natin. Para makakain na si Amber. Kaso hindi kumakain natin si Amber nito eh.
Ang kain.
Ah, kain ba? <laughs> Mukhang alanganin to mga boards ha. Dagdagan natin. Dagdagan natin konti kasi alanganin kay Amber. Mga boards, dagdagan namin yung aming kamunting kahoy at ito sa Tatay Rayo to. Binigyan niya ng ano si Lambing. Kaging? Si kumakain siya ng mani. Mani, mani, pinirito na mani. <laughs> Oh, di ba? Kain siya. At ngayon, di puno yung ating ano doon. Dagdagan natin, mga boards. Kani di ba?
Kena.
Bahay ko na.
Datang puno ah.
Hmm?
Ano ini gini kita oh.
Di apa pwede na kita?
Hindi na kita.
Gamay ra man kita.
Hindi lang kita. Ano? Uli.
Di gina siya pwede kano gagmay man.
Uy.
Boards. Bunot ay. Bunutin mo. Uy, lo.
Lah, laki ah.
<laughs> Laking laman ah. <laughs>
Eh, kung matigas.
Usa, usa ra.
Bunutin.
Hmm, wow, di ba?
Hmm, bati na. Puno ng kaliro anak.
Oh, di ba?
Puto-puto anak.
Okay na na eh?
Hmm. Mabol mo ito.
Oh.
Hindi na pun marang ni
Bitaw no?
Tuon ba na? Kason.
Ah, ito na lang. Okay na to.
Di na ito sa?
Anya lang na. Kaya rin. Tama tama boards, pang dagdag lang natin doon para mapuno yung ating kaldero. Mga ka-boards, eto na. So, eto na yung apoy natin. Nagliliyab na para sa ating kamunting kahoy na ginataan with asukal. Ito na, sinalang na natin mga boards. Tingnan natin kung kumulo na ba. Ah, ayan na. Hindi pa. Okay. So, abang-abang lang tayo dyan mamaya mga boards sa iba pang kaganapan. So, antayin lang natin na kumulo.
Yan, masyadong malakas yung hangin kaya magalaw yung ating apoy. Pero kaya yan. Kayang-kaya yan. Mga boards! Check natin yung ating niluluto dito. Open natin. Wow! Ah, grabe. Naninilaw oh. Wow, ang sarap. Masyaw kasi itong uh, kamunting kahoy natin mga boards. Kamuting kahoy, kaya ganyan dilaw. Ngayon, lalagyan natin asukal yan. Ubos na natin yan. One part lang naman yan mga boards eh. Yan. Ang sarap. <laughs> Mga kaboards, a few minutes. Check na natin yung ating niluluto. Na kamuting kahoy. Eto na. Wow! Woohoo! Ayun na siya mga boards. Yan yung mga gata niya oh. Hmm, di ba? Ah, lata na. Pwede na. You know. Wow! Ay, ang sarap naman yan. Kaway-kaway sa mga mahilig sa kamuting kahoy yung ginataan dyan. Eto na, sa palengke, meron dito sa amin mga boards, nakakabili ka nito. Dito sa palengke sa city namin, twenty, isang balot. O ilang piraso lang yung laman. Pag ganun siya ka benta dito sa amin, ka special na ano ba pagkain. Ah, grabe sarap oy. Pura buyag. Sandukin na natin yan. Hindi na natin patagalin yan mga boards. Nag-uusok-usok oy. Hmm? Ah. Mga ka-boards, ito na. Luto na yung ating kamuting kahoy oh. Iyan oh, ang sarap oh.
Papa, look, there's Amber.
Ah, di ba? Hi, Lawrence!
Papa, look, there's Amber.
Oh, there's... This is not Amber. It's Kuya Lester. Ito mga birds, bigay natin ito sa kabila. Yan.
It's Ate.
Wow! Yeah, boy! Sarap.
Kap.
It's Tatay.
Kaya mga kaboard.
Sayang, wala tayong ginamos.
Uh, baby!
Papa, it's
Wala tayong ginamos?
Ay, kabards!
Tatay.
Uh, luto na!
Papa, it's Tatay.
It's tatay.
Tatay.
Hello.
Hero?
Ah, sarap.
Ah, you want hero?
Ah, birds, kain tayo ba, birds? So, masarap sana to kung may bagoong. Kaso lang, wala tayong bagoong dito. Dahil yung ginawa namin na bagoong ni Tatay Right nakaraan mga birds, na nasira.
Ano? Ito oh. Hello, hero?
Kasi yung aming proseso, mali yung aming <laughs> proseso na ginawa ni Tatay Riot.
There's a sugat of Lawrence hero. Oh.
There's a
Hindi na kami nakapag ano ulit, napag kuha ng ganun. Kaya bibili na tayo ng bagoong. So ito na lang yung partner natin, tuyo. Hmm. Sabi to. Hmm. Mga kabords, yan, ilabas lang muna si Lawrence. Malakas yung topa, kagising lang kasi. Oo. Alam mo na yung nagmumukbang dito ng kamuting kahoy. Mmm. Ang sarap. Ah. The best. Ba talaga pag may tanim kayo dito sa Buhay Bukid mga birds, dahil yan ah, pag gusto mo lang kumain ng mga ganong mga gusto mong kainin, tulad nito, kamuting kahoy, kamote, mga mais, o saging. So harvest ka lang ng harvest. Kaya pag hinarvest mo talaga, fresh from the farm talaga kasi, yun, tulad nito, kakuha lang. Tapos dito luto. Talagang andun pa yung katas, yung tamis ng iyong kinakain. Sariwa nung gulay ba? Hmm? Ah. Malinamnam. Hmm. Kaya maganda yung pagka ano, sakto lang yung pagkasaing. Tsaka maganda yung klase nung kamuting kahoy mga birds dahil hindi siya kahuyin ba. Kasi yung iba kasi uh, kahuyin. Tapos yung iba, iba parang yung P C ng ano, kalabaw. Ito wala talaga oh. Yan. Malabo talaga siya. Kaya ang sarap. Lalo na to sa bagoong, may sili. Ah. Pero tuyo lang muna yung ano natin. Mm. Ah. Sarap. Okay, thank you.